Mga kaagoy, ngayong araw pala ay umpisa na nga ng pesta namin dito sa barangay namin.
Ngay.
Nagkaroon nga kami ng ihawan at tugtugan na talagang sobrang saya.
Talaga.
Talagang mag-e-enjoy ka sa kaganapan ngayong araw to dahil first time nga namin ito sa barangay namin. Tara, samahan niyo akong ipakita sa inyo kung gaano kasaya dito sa barangay namin.
Tarin. Agoy!
Proud ako sabihin sa inyo na napakagaling ng kapitan namin dito sa barangay namin.
Dahil
Dahil first time nga na may mangyayari ihawan sa daan sa barangay namin.
na kaya
Excited kaming lahat na makiisa at makiparty dito sa barangay namin.
bali
Bali, ang pesta pala namin dito sa barangay namin ay limang araw. Kaya limang araw rin tayo makikiparty.
kaya sa
Saan ka makakakita mga kaagoy na barangay mismo ay merong banda? At hindi lang isang banda yan kundi lima.
at M
Every purok ay merong banda. Parang bayan na rin ang aming pesta. Puspusan na nga ang pagre-ready nila nga dito sa aming barangay.
dahil
Dahil mula doon hanggang dito, talagang marami rin nakihalok dito sa barangay namin para mag-enjoy.
talag grabe
Grabe mga kaagoy, barangay lang namin yan ha.
grabe
Grabe talaga ang pasabog nila dito sa barangay namin.
bali
Bali mga kaagoy, ito palang aming kapitan. Kung papansinin niyo yung babae, yan yung kapitan namin dito sa barangay namin, napakasipag.
kahit
Kahit pagod na yan, nakangiti pa rin yan.
siya
Siyempre hindi na rin ako nagpahuli mga kaagoy, kumuha na nga ako ng isang pwesto. Hindi hindi ka na malulugi dito dahil ang bayad lang ay two five.
to
Sa two five na yun, meron ka ng ihawan at uling.
sa ihaw at
At marami ka na nga makukuhang ihawin mo.
mer
Meron ng kasamang hotdog, isaw, dugo, ulo ng manok at paa ng manok.
ulo isang
Isang bilao yan mga kaagoy, hindi ka nalugi niyan. Kaya agad-agad na nga akong umuwi ng bahay namin.
kaya at umuwi
Umuwi rin yung mga tita at pinsan ko galing Manila. Kung papansinin nyo, paus talaga ako ngayon mga tol dahil nag-concert nga ako dahil sobrang saya kagabi.
nila
At dahil pesta rin namin mga kaagoy, nagbenta rin ako ng kape.
be pe
Sayang lang din yung aming mabebentahan kapag di ako nagbenta. Bali kasama ko pala yung tropa ko dyan na barista. Kung gusto nyo matikman yung aming kape, pumunta lang kayo mismo sa barangay namin.
ta kap at
Eto na nga ang hinihintay natin, nire-ready na nga nila yung mga uling dahil mag-uumpisa na nga ang ihawan at tugtugan dito sa barangay namin.
nakaligo
Ligo na rin ako sa part na yan. Kaya mukhang fresh tayo kahit hindi fresh.
at
Yung iba naman ay nakaredy na nga talaga yung kanilang mga alak.
at
Para sa kaligtasan rin ng lahat mga kaagoy, ay meron rin mga bantay. Mga masisipag natin na pulis.
mga
Bali kapag may pwesto ka pala dito mga kaagoy, kukunin mo sa barangay hall yung mismong ihawin mo.
bali
Ito pala yung mga pinsan kong ang gagwapo. Alam ko ang mangyayari, maglalasingan ulit ang mga to. Konting oras na lang, mag-uumpisa na nga ang ihawan at tugtugan dito sa barangay namin.
nag-umpisa
Umpisa na nga ang sumayaw ang mga dancer namin.
at
At ready ready na rin yung mga kabaranggayan namin.
balian
Dito na rin pala si Vice Mayor, Councilor at Board Member Noy.
so
Sobrang saya talaga dito sa barangay namin, nagsasayawan na nga sila. At sinindi na nga nila yung mga ihawan dahil umpisa na nga talaga ng pag-iihaw dito sa barangay namin.
at dahil na grabe
Grabe talaga mga kaagoy, sobrang saya talaga dito sa barangay namin. Diyan sa barangay nyo, kamusta kaya?
dito
Dito ka sa amin, one hundred percent talaga yung sobrang saya.
At dahil nasindihan na nga ito mga kaagoy, umpisahan na nga ang saya at ihawan dito sa barangay namin.
Um. At.
Eto na nga ang mga ihawin namin mga kaagoy, kompleto na nga. Hindi na nga kami nag-adya ng bangus at barbecue, okay na yan, pampulutan mamaya.
Ba.
Bali ang Tita Jenky ko muna nga ang nag-iihaw dito sa amin.
At.
Nag-umpisa na nga nag-ihaw rin yung mga ibang nakakuha. Sa ganitong pesta, hindi hindi mawawala ang mga guro namin dito sa barangay Anolid.
Sa.
Wala talaga akong masabi kundi sobrang saya. Mapapagenggeng ka na lang talaga. Bali tumulong na nga rin ako sa pag-iihaw dito sa amin.
Para
Makakain na nga kami lahat. Una ko ngang tinarget mga kaagoy itong hotdog dahil ito ang unang naluto. Mga kaagoy, subukan yung makipesta dito sa barangay namin.
ngayon.
Ngayon naman, ipapakita ko kung gaano kasaya dito sa barangay namin. Ito ata ang pinakamasayang pesta na nangyari dito sa barangay namin.
Et.
Dahil hanggang bata matanda ay talagang nag-e-enjoy.
First.
First time kasi nagkaroon ng banda dito sa barangay namin.
Akal.
Akalain mo yung limang banda ang tutugtog sa amin.
Ngayon.
Ngayon naman ipapakita ko sa inyo every purok kung gaano nga ba talaga kasaya dito sa barangay namin.
Umpisa.
Umpisa sa purok uno hanggang purok siyete, talagang nag-e-enjoy talaga sila.
Kaka.
Kalibot ko nga sa purok namin mga kaagoy, pinatagay nila ako at nabartik na nga talaga.
Ay
Grabe, hindi ka talaga makakatanggi sa sobrang saya na pinapakita nila ngayong araw na to.
na. Map.
Pabata matanda ay talagang sumasayaw. Hindi, hindi rin mawawala ang mga tropang nagiinuman.
Ding. Siyem.
Siyempre magpapamilya na nagsasayawan talaga. At kung umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog.
At. Ot.
Teka lang, mag-e-enjoy muna nga kami dito sa barangay namin.
Saan.
Na magkaroon pa ako ng boses.
Nas.
Sobrahan ko ata sa alak kagabi. Agoy!